Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Fur baby na may mixed emotions tuwing ikikiss ng kanyang fur parents, kinaaliwan ng netizens. Pusang si Pugal na nagviral ng mamataan sa Mount Pulag, nakahanap na ng forever home. Viral boy Dila ng San Juan, nakulong dahil sa paglabag sa Safe Spaces Act. Babae na muntik ng mabiktima ng ipit buhok modus, pinaalalahanan ng netizens na mag-ingat tuwing bumabiyahe. Power bank na isang babaeng pasahero, sumabog sa Roxas Airport sa Capiz. Pope Leo the fourteenth pinaalalahanan ang mga politiko na huwag magpaloko sa artificial intelligence o A I. At ligaw na pagong nagdulot ng plane crash sa Amerika. Piloto at pasahero, patay. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pangbayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, may favoritism. Kinaaliwan ng netizens ang fur baby na ito dahil sa kanyang tila mixed emotions sa tuwing hahalikan nito ng kanyang fur parents. Ang aso kasi, approve sa kiss ni mommy. Ngunit kapag kay daddy, tila parang ayaw nito at nagagalit. Ang cute na tagpong yan tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Kiss mommy, kiss mommy. Oh, good girl naman yan, good girl. Oh, kiss daddy, kiss daddy. Kiss daddy.
Viral sa TikTok ang video ng isang fur baby na ito kung saan tila may favoritism ito sa kung sino ang gusto nitong humalik at lumambing sa kanya. Sa caption ng uploader at fur parent na si Princess, approve daw ang kiss mula kay Mami pero kapag kay daddy na niya, tila ayaw at nagagalit ito. Ayon kay Princess, nagiinarte daw itong fur baby nila na si Mochi dahil sa pangaasar ng kaniyang daddy. Ang netizens naaliw sa tagpong ito at ka-cuteness ni Mochi. Sa ilang comments, tila relate din sila sa tampu-tampuhan ni Mochi at tila favoritism tulad ng kanilang fur babies tuwing inaasara. Pabirong hirit ng netizen na ito, tila naging motor umano itong si Mochi nang si daddy na niya ang kikis sa kanya. Pero sabi pa ng ilan, tampo lang naman daw ito at proven naman talaga na malambing ang mga aspin tulad nga nito ni Mochi na sinang-ayunan naman ni Princess. Sa isang video pa na ito, makikita ang dahilan kung bakit tila nagtatampo itong si Mochi at ayaw magpahalik. Ang akala raw kasi ni Mochi ay inaagawan siya ng pagkain ng kanyang fur dad, kaya ito naaasar.
Ay, bakit? Kinain ni Daddy?
Dito aliw din ang netizens dahil umano sa tila pagkanta at pagbirit ng high notes nitong si Mochi. Ang posted videos na ito ni Princess mayroon na ngayong higit tig isang milyong views at hundred thousand plus reactions sa TikTok. Talaga nga namang hashtag good vibes ang hatid sa atin ng ating mga fur babies, lalo kung tayo ay may pinagdadaanan, ay palagi silang nandyan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Perfect News para sa pusang si Pugal. Nakahanap na ng permanenteng tahanan ng pusang nakakuha ng atensyon mula sa mga hikers ng madalas ito noon na makita sa tuktok ng Mount Pulag. Kung matatandaan, ni-rescue si Pugal ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R mula sa bundok kung saan nag-ugat pa ng debate mula sa social media. Ang kasalukuyang kalagayan ni Pugal alamin sa report ni Dustin Bayog.
Naglabas ng update ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R ng Cordillera Administrative Region na nakahanap na ng Forever Home ang sumikat na pusa na si Pugal. Kung matatandaan, nakuha ng puting pusa na may kahel na marka ang atensyon ng mga hikers at mountaineers sa Mount Pulag na mamata nito roon at nagbahagi ng kanilang karanasan kasama ito. Dito na rin nagsimula na bansagan nito ng marami na si Pugal. Pero nakaraang buwan ay nirescue ito ng D E N R upang masiguro ang seguridad, bunsod na rin ng ilang environmental concern sa pananatili nito sa bundok na isang protected landscape. Matapos ang ilang araw na nasa proteksyon nito ng kagawaran, ay inanunsyo nito na mayroon ng umampon kay Pugal. Noong May sixteen ay nakauwi na si Pugal sa kanyang panibagong tahanan at sa pagbisita ng D E N R ay sinabi nitong malusog at nasa mabuting kondisyon. Regular itong kumakain at umiinom at payapang nakikipamuhay kasama ang dalawa pang fur dogs ng kanyang amo. Paunti-unti rin ay binibigay ng kanyang amo ang ilan pang pangangailangan nito tulad ng cat food, leash, litter box at mga laruan upang masiguro ang transition nito sa domestic life. Sa check-up na isinagawa ng D N R, may timbang na tatlong kilo si Pugal at nasa mabuti itong nutritional state. Samantala, patuloy naman sa pagbibigay kamalayan ng D N R patungkol sa responsableng pet ownership, ecological impact ng mga domestic na hayop sa national parks at ang tamang interaction nito sa wildlife. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, marahil ay pamilyar sa inyo ang pangalan na Boy Dila, ang binatang nag-viral sa Wata Wata Festival noong nakaraang taon dahil sa pabiro at di umano'y pangiinsultong pagsaboy ng tubig sa isang rider. At makalipas ang isang taon, muli na namang umingay ang kanyang pangalan dahil sa panibagong issue. Kung ano ito, alamin sa trending report ni Mili Borja.
Marahil ay pamilyar para sa ilan ang binatang ito. Siya ay si Lexter Castro o mas kilala bilang Boy Dila na nag-viral noong Hunyo ng nakaraang taon matapos makuha ng paulit-ulit na nagsaboy ng tubig sa isang motorcycle rider habang nakalabas ang dila sa kasagsagan ng Wata Wata Festival. Sinabihan na siyang huwag sirain ang ayos ng rider na may meeting, pero nagpilit pa rin si Castro at kinalaunan ay humingi ng paumanhin. Pero kamakailan lang, muling umingay ang kanyang pangalan matapos masangkot sa isang panibagong issue. Si Lexter na aresto sa paglabag sa Safe Space Act o Bawal Bastos Law, ilang araw bago ang Wata Wata Festival sa San Juan City. Ayon sa ulat, natagpuang nakadetine si Castro sa San Juan City Police Station dahil umano sa pagsitsit sa isang menor de edad na babae. At sa isang interview, inamin nitong nasa impluwensya siya ng alak nang mangyari ang insidente. Ang Safe Spaces Act ay batas na nagbabawal sa lahat ng uri ng gender-based harassment sa mga pampublikong lugar tulad ng catcalling, pag-wolf whistle at iba pang kabastusang kilos o komento. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, isinalaysay ng isang netizen online ang katakot-takot nitong karanasan habang pauwi sakay na isang bus na biyaheng Las Piñas galing sa kanyang trabaho. Ang dalaga, muntik ng mabiktima ng ipit buhok modus. Nakaligtas man ang babae, labis naman ang paalala nito sa publiko na mag-ingat tuwing babiyahe gamit ang pampublikong transportasyon. Ano nga ba ang modus na ito? Ang detalye, tinutukan ni Rose Babiera.
Gaya ng marami, araw-araw na gumagamit ng pampublikong transportasyon ang isang dalaga na ito pauwi sa bahay mula sa kanyang trabaho. Parte ng kanyang commute ang pagsakay sa EDSA Carousel Bus na biyaheng P I T X hanggang Las Piñas. Ayon kay Christine Nicole Cañedo, ang biyaheng ito ay ligtas naman kadalasan dahil sa mga pulis na nakabantay sa bawat stop na hinihintuan ng bus.
Pero sa kwento na ibinahagi ni Christine online, may hindi pangkaraniwang araw na hindi ito naging ligtas para sa kanya. Isang gabi, mabilis aniyang napuno ang bus dahil sa lakas ng ulan. Marami na ang nakatayo pero sapat para makita ang mga tao sa loob nito. Habang siya ay nasa kanyang cellphone at nanunood, bigla umanong may bumangga sa kanyang dalawang batang kalye na nakatitigan niya pa. Mula rito, naghinala na raw si Christine. Ang mga bata, mistulang babala na sinasabihan siyang mag-ingat. Maya-maya lang, naramdaman ng dalaga na may humahatak ng kanyang buhok mula sa likod. Paliwanag ng babae, maiksi lamang ang kanyang buhok kaya imposibleng mahagip at maipit ito. Mabuti, hindi siya lumingon sa harap bagkus ay kinalabit lamang ang backpack ng tao sa kanyang likuran upang ipaalam na naipit ang kanyang buhok. Ngunit hindi niya naramdaman na gumalaw ang lalaki. Ramdam din niya na hindi lamang ilang hibla ang tila naipit, kundi malaking parte ng kanyang buhok ang tila hinahatak nito. Dito na siya nakutuba na intensyonal ito. Tatlong beses daw nitong sinubukan na hatakin ang buhok para i-distract ang dalaga at tuluyang lumingon. Pero naging matigas si Christina dahil alam niya na sa oras na ginawa niya iyon ay may gagawin naman ang kahinahinalang lalaki sa kanyang harapan na sa kanyang palagay ay kasabwat ng lalaki na humahatak sa kanyang buhok mula sa likod. Kaya itinuon niya lamang ang tingin niya sa harap. At sa pangatlong pagkakataon, dito na naglakas ng loob ang babae na sumigaw upang paringgan ang mga lalaki. Sa malakas na boses, winarningan niya ang dalawa na itigil ang ginagawa. Mabilis namang bumitaw ang lalaki sa pagkakahawak sa kanyang buhok. Sa puntong iyon, nababalot na si Christine ng takot. Pero handa siya anyang gumawa ng eksena na wari aniya ay natunugan ng mga masasamang loob dahil sa susunod na istasyon na walang pulis o security, nagsibabaan ang apat na lalaki na may dalang backpack. Laking pasasalamat naman niya sa Diyos na siya ay ligtas ng gabing iyon. Pero babala ni Christine, hindi lahat ay magiging maswerte katulad niya. Laganap na naman ang ipit buhok modus, kaya paalala niya, maging mapagmatsyag at maingat. I-secure ang mga gamit sa bag kapag nagko-commute at itali ang buhok lalo na ng mga kababaihan na aniya, mabilis na target ng mga ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, muling nagpaalala ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa publiko na sundin ang safety regulations, partikular na sa pagdadala ng lithium-ion power devices sa mga paliparan. Yan ay matapos magliyab at sumabog ang isang power bank ng isang pasahero sa initial security screening checkpoint ng Roxas Airport sa Capiz. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Sumabog at nagliyab. Ganyan ang nangyari sa power bank ng isang pasahero na nasa initial security screening checkpoint sa Roxas Airport sa Capiz.
Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, mabilis namang naapula ang apoy at wala namang nasaktang individual. Lumalabas sa report na biglang kumislap ang power bank habang sinusuri ang bagahe ng babaeng pasaherong papuntang Maynila umaga nitong twenty-four ng Hunyo. Sinabi ng C A A P na sumobra sa itinakdang one hundred sixty watt-hour allowable capacity para maisakay sa eroplano ang sumabog na power bank. Pinuri naman ng ahensya ang mabilis na pag-aksyon ng Airport Security at Office for Transportation Security Screening Personnel sa nangyaring insidente. Samantala, nagpaalala naman ang C A A P sa publiko na sumunod sa airline at airport safety police sa pagbiyahe, partikular na sa pagdadala ng lithium-ion power devices sa paliparan upang masiguro ang kaligtasan. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, muling nagpaalala ang sixty-nine-year-old pontiff na si Pope Leo the fourteenth lalong-lalo na sa mga politiko patungkol sa banta ng Artificial Intelligence o A I kapag namanipula. Yan ay imbis na gamitin sa pansariling interes ay bagkus gamitin sa mabuti at progresibong pag-unlad. Kung matatandaan kasi sa Pilipinas, isang politiko umano ang tila nabiktima ng A I, bagay na agad pinutakte ng mga netizen. Ang iba pang detalye tutukan sa trending report ni James Galange.
Muling nagbigay ng babala si Pope Leo the fourteenth sa banta ng Artificial Intelligence o A I, pero hindi lang para sa publiko kundi espesipikong para sa mga politiko. Sa isang pagtitipon noong Sabado kasamang nasa mahigit animnapung world leaders sa Vatican, sinabi ng Santo Papa na huwag anya kalilimutan na gamitin ang A I bilang kasangkapan na gamitin sa mabuti at hindi sa anumang uri ng panlalamang. Anya sa panahon ngayon, ang panlalamang o hindi pagkakaroon ng pantay-pantay na estado ay siyang isa sa mga dahilan ng giyera tulad ng nararanasan ngayon sa iba't ibang panig ng mundo. Bagkus nakikita pa rin ng Santo Papa na malaking bagay pa rin ng A I sa scientific at technological progress na para sa kanya ay sa ikabubuti ng pag-unlad ng mga bansa. Samantala sa Pilipinas, matatandang isang senador sa bansa ang kamakailan na nag-viral sa social media matapos maging biktima ng A I na agad din naman pinutakte ng netizens. Bahagi ng ilan, ganito nila nakakabahalang epekto ng artificial intelligence habang may nagsasabi rin naman na ginagamit umano ang A I para lamang makonvince ang opinyon ng mga tao. Habang isang insidente rin na paggamit ng artificial intelligence na napaulat kamakailan sa Amerika na ipinost pa mismo ni U S President Donald Trump ang kanyang A I-generated image na nakabihis pang Santo Papa, bagay na inulan din ng batikos. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, buhay para sa isa pang buhay. Nang dahil sa pagong na naligaw sa runway na isang paliparan sa Amerika, trahedya ang sinapit ng isang piloto at ng sakay nitong pasahero. Ang eroplano bumagsak sa tangka nitong pag-iwas sa naturang animal. Alamin ang detalye ng aksidente sa aking report. Nang dahil sa isang pagong, nag-crash ang isang maliit na eroplano sa Amerika. Insidenteng kumitil sa buhay ng piloto, ng sakay nitong pasahero at ikinasugat ng isa pa. Batay sa paunang report ng National Transportation Safety Board, bumagsak ang Universal Stinson one oh eight airplane unit sa tangkang pag-iwas sa isang ligaw na pagong na namataan sa runway ng paliparan. Ayon sa Unicom operator, nasa bandang one thousand four hundred feet nang mag-touchdown ng eroplano bago ikinambyo ng piloto ang manibela upang ilaga ng hayop. Pansamantalang nawala sa kanyang line of sight ang eroplano bago mapansing umuuga na ang pakpak ng unit nang subukan muli nitong mag-take off sa runway. Kwento ng isang saksi, bigla na lang umanong naglaho ang eroplano sa magubat na bahagi ng runway bago narinig ang isang malakas na tunog na sinundan ng pagsiklab ng apoy sa crash site. Dito na natuklasang bumagsak ang eroplano sa kaliwang bahagi nito habang ang kanang pakpak ay natagpuang nakatiklop patalikod. Nagpapatuloy ang investigasyon ng N T S B at Federal Aviation Administration kaugnay ng insidente. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At yan ang mga kwentong kinigiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.